Right mga sangkay, ngayon magluluto tayo ng lechon, ulo ng baboy. Yan, lechon ulo ng baboy mga sangkay. Oh. Yung magluluto mga sangkay, yung chef cook natin. Yung magluluto ang ating chef cook. Sinigang na lechon baboy. Ulo ng lechon baboy. Siya yung chef cook natin, siya yung magtitimpla ng lulutuin niya. Ayan, papakulo muna siya ng sabaw.
Sangkap, sangkay.
Siya yung ating chef cook. Anong timpla yan sa tingin mo?
Sinigang na kwan, sampalok.
Sinigang sa sampalok. <laughs> Sinigang na sampalok. Ayan, ulo ng baboy to, lechon. Shout out sa nagregalo ng sombrero na to mga sangkay, kay Sir Ray. Gamit na gamit ng sombrero niya. Oh. Ayos! Bango ng ating ulo. Tapos ang alam niyo ba kung sinong sponsor nito? Si Sir Ray din ang sponsor nito. So shout out sa iyo, Sir Ray. Salamat sa lechon. Saka sa sombrero. Let's go.
Salamat. Salamat sa take out, Sir Ray.
Oh, salamat sa take out. <laughs> Ayos. Mamaya, alam na ang babanatan natin. Bilog. Alright. Yan na, kumulo na mga sangkay.
Laglag na natin yung kwan. Lechon.
Buhos na, buhos.
Kulo-kulo ah.
Wala pang timpla pero mabango na. Oh. Alright.
Takpan natin ulit, pakuluan. Mga three minutes, lagyan natin ng pangpasim.
Yan. Yes. Bagay na bagay ito sa ano? Bagay na bagay ito sa tag-ulan na panahon, no?
Hmm, sinigang.
Yan.
Ano?
Sinigang sa gabi.
Kumukulo-kulo na.
Ayos. Kung masarap ang higop nito at bagay-bagay ang lakas ng ulan sa labas. Malamig na panahon, kaya masarap yung sabaw.
Wala natin ba?
Ang bango na.
Lagay na rin natin yung sitaw.
Sitaw.
No? Ibuhos natin yan.
Ayos.
Kunting kulo pa. Lagyan natin kangkong. Sili.
Yan, kangkong. Malupit yung chef cook natin mga sangkay. Ano to eh, graduate to ng ano eh.
<laughs> Engineering.
Oo, sa ano to eh, Oxford.
<laughs> Oxford. Ay, sorry.
Graduate ng Oxford, chef cook.
Ito natin kung sakto na yung lasa.
Ayan.
Ayos.
Ayos na?
Mm.
Aba. Pwede, pwede, pwede.
Kulang pa sa asin. Ah, luto na.
Hmm. Luto na yan sa lechon eh. Parang init na lang yan.
Asin. Yung asin.
Ayos. Wala kayo si shoutout?
Na! Yun na yan. Yun na.
Yan na?
Kung nga, kung masyado na sa'yo.
Yeah. Right, tikman na natin yung niluluto niya mga sangkay. Let's go. Oh, ang bango. Tikman na natin to. Para sureball. Sarap! Bagay na bagay sa tagulan mga sangkay. Alright, let's go. Kain na tayo. Banat na mga sangkay. Banat bay. Masarap talaga pag galing kay Sir Ray, no?
Hmm.
Panalo talaga mga ano ni Sir Ray. <laughs>
Yung lechon.
Oo, panalo sa bilog bilog.
Aw.
Yan. Ayos na mga sangkay, oh. Bango. Let's go mga sangkay, kain tayo. Right. Panalo. Banat na mga sangkay. Banat bay. Masarap talaga pag galing kay Sir Ray, no?
Hmm.
Panalo talaga mga ano ni Sir Ray. <laughs>
Lechon.
Oo, panalo sa bilog, bilog.
Oh.
Yan. Sarap mga sangkay. Bagay na bagay sa ano, sa tagulan. Hmm. Kain tayo. Hmm.